Naiinip ka ba? Tara, gumala tayo. Isip-isip. Saan ba maganda? Saan mo ba gustong pumunta? Tara, tingnan lang natin kung saan tayo dalhin ng ating paglalakbay. Tignan mo ang langit, oh. Ang araw ay nagniningning at ang hangin ay sariwa. Naku, ano yan? Nakikita mo bang nakikita ko? Tamang sabi nila, only in the Philippines. Ano sa tingin nyo? Ano kaya yan? Refrigerator? Mukha namang hindi. Halika, ating habulin para malaman natin kung ano talaga ang nakasakay sa likod ng sasakyan na yon. Ano ba yan? Parang ang bilis-bilis naman nila. Ang hirap namang sumingit para maunahan sila. Eto, at least nasa likod na tayo ng sasakyan na yon. So kayo, ano sa tingin ninyo? May naisip na ba kayo? Kasi ako parang hindi ko alam eh. Ano kaya? Is that a portable commode kaya yon? Wala. Parang hindi na natin naabutan. Ang bilis yata ng takbo. Nako. Di bale, hanap ulit tayo ng ating makikita. Sige, pagmasdan na lang ulit natin ang kalangitan. Nakakatuwa talagang pagmasdan ang simpleng pagmamasid sa kalangitan at nakakatanggap ng kagandahan ng kalikasan. Ito'y nakakapagbigay sa atin ng inspirasyon at kasiyahan, di ba? Kaya naman sa bawat pagkakataon, dapat nating hayaan ang ating sarili na mapahinga at marelax sa ilalim ng araw habang tayo'y nagmamasid sa ulap na dumaraan sa kalangitan. Napagtanto niyo ba na ang buhay ay puno ng magagandang bagay na dapat nating pahalagahan at pasalamatan? Kaya't sa tuwing makakakita tayo ng mga magagandang tanawin tulad ng mainit na araw at mapuputing ulap, sana tayo ay magkaroon ng panahon na itigil ang ating mga gawain at magbigay pugay sa likas na yaman ng ating mundo. Dahil sa huli, ang kalikasan ang ating tahanan at dapat nating protektahan at alagaan.
Saan na ba tayo nakarating? Patuloy pa rin ang ating paglalakbay at hindi natin malaman kung saan tayo dadalhin ng ating driver. <laughs> Look! Nasa Agoo? Papunta tayo ng norte? Aba! Oh, ayan, ang ganda-ganda ng mga simbahan na ating nadadaanan. Ano ba to, katedral? Lumang simbahan. Basilica of Our Lady of Charity. Papunta nga talaga tayo sa norte kasi papuntang norte, maraming mga lumang simbahan na ating madadaanan. Marami ding mga tulay, mahahabang mga tulay. Patuloy lang ang paglalakbay. Tingnan natin kung anong ating mga madadaanan ng ating ma-enjoy ang ating biyaheng papuntang norte. Ano na naman kaya ang susunod? Buti na lang, papunta dito, wala tayong traffic na daanan. Maluwag ang daan. Alam ba ninyo na ang Agoo, La Union ay mayaman sa agrikultura at pangingisda. Kaya't ang kanilang produkto ay mula sa lupa at dagat na nagiging pangunahing kabuhayan ng mga residente ng Agoo, La Union. Ang Agoo, La Union ay kilala sa kanilang agrikultura at pangingisda. Ang lugar ay may malawak na taniman ng palay, mais, at iba't ibang klase ng gulay at prutas. Sila rin ay kilala sa produkto na tulad ng buko pie, gata, at iba't ibang kakanin na gawa sa niyog. Ang lugar ay mayroon ding mga produkto na gawa sa abaka, tulad ng mga kasuotan at iba't ibang produkto mula sa abaca fiber. Di niyo ba napapansin? Sa ating mga dinaraanang puno, maraming mga puno ng mangga. Yung iba, marami pang mga bunga na hindi napipitas. Tagmangga nga pala ngayon. Ayan oh, madami pa ring mga bunga ng mangga sa mga puno. Tara, andyan na naman, may isa na naman tulay na ating tatawirin. Saan na ba kaya ito patutungo? Medyo mahaba-haba siya, no? Tignan natin, baka may makita tayong mga sign sa daan na pwedeng magsabi kung anong parte na tayo ng norte. O ayan. Ah, La Union.
Ang Agoo pala ang nauuna bago sa mismong bayan ng La Union. Interesting. Ayan ah, natututo tayo sa geography. Kailangan pala talaga ma-update at ma-upgrade ang ating kaalaman tungkol sa mga lugar dito sa norte. Sige nga, tignan natin kung may matatandaan pa tayo sa mga napag-aralan natin noong unang panahon sa ating social studies subject. Ready na ba kayo? Ayan, tatawid na naman tayo ng tulay at mukhang parang may fiesta. Nakita niyo yung mga dekorasyon sa daan? Ano kayang lugar ito? Dito sa bayan, ganun din. Ayan o, may mga banderitas. Iyan ang mga senyales na ang bayan na yun ay may fiestang darating or katatapos lang ang selebrasyon. Ayan, medyo malabundukin na ang daan. Maraming puno na ating nakikita. Ang ganda! Berde ang kulay. Hindi rin mukhang mainit. Malilim minsan sa gitna ng daan na nalililiman ng mga puno ng mga dahon na malalaki. Ang sarap tignan. Presko pati sa paningin. Ngayon, tingnan natin kung ano na naman ang susunod na bayan na ating madadaanan. Medyo zigzag din ang daan, oh. Maraming mga kurbada. Buti na lang walang masyadong sasakyan sa daan. Tayo ngayon ay nasa Balaoan. In God We Trust, La Trinidad. Eto, ano na? Anong sinasabi ng arko na to? Tignan natin. Ilocos Sur. Welcome, Heritage Province of Ilocos Sur. Ilocos Sur na tayo. Welcome to Santa Cruz. Naku, palapit na tayo ng palapit sa ating mga dinadaanan. Santa Lucia, mabuhay! Aba, eto, meron pa. Pagkatapos ng Santa Lucia, ano yan? Candon. Ba, nagutom. Sige. Si Manong, naghahanap, nag-iisip kung anong gustong orderin. At pagkakain, tuloy na ang biyahe. Sa simbahan, makikita natin ang Candon Church. Hindi ko alam kung ano ang patron nila.
Pero hayan o, katabi siya ng Candon Library. Sige lang, dire-diretso lang tayo hanggang sa madaanan na natin ang Narvacan. Naku, madaming pwede nating makuha dito or mabili. Sabi kasi ng kakilala ko, ang Narvacan ay kung saan nabibili yung, anong tawag nun? Bagnet ba ang tawag nun? Alam ko masarap yun para sa pinakbet. Ano, sa tingin nyo, ayan o, tabing dagat ang daan. Tapos, bibili tayo ng bagnet. Sarap-sarap! Ang sarap naman ng hangin dito sa tabing dagat. Uy, dito ulit tayo sa sigsag na daan sa may mga palabundukin ulit. Anyways, mapatabing dagat o gilid ng bundok, masarap pa rin ang biyahe. Refreshing ang dating. Biro mo, kaliwa ang dagat, kanan mga bundok. Ang sarap talaga ng daan papuntang norte. Ayan, tatawid ulit tayo ng mahabang tulay. Naku, ilang minuto na lang kaya bago natin marating ang ating destination. I can't wait. Ala, sige. Sige, singit. Singit. Isingit mo. Makakarating din kami sa aming paroroonan. Sige na, mauna na kayo. Ayan. Anong sign ba yan? Anong ating makikita? Anong sinasabi? Mukhang sinasabi lang na nasa Ilocos Sur tayo. Nasa bayan na tayo. Bayan na ata ito ng Narvacan. Hanap-hanap tayo ng pwede nating bilhan hanggang sa, oops, VIGAN! Nandito na kami sa VIGAN. Lakad-lakad sa Crisologo Street, mga lumang bahay, at ating tignan kung ano ang mai-offer nila. Ayun, may kalesa. Halika, sumakay tayo ng kalesa. Ayan oh, sarap. Maraming kalesa, ikot-ikot, iikot ka lang sa bayan. At pagkatapos noon, tayo na, bili na ng pasalubong. Kasi, para meron naman tayong pangsuhol. Hanggang sa, bye! Tapos na!